Guys, hello guys, welcome back to my vlog. Today is Sunday and hapon na ako lumabas, guys. It's like 4:45 p.m. pero ang init pa, guys. Dito lang ako malapit sa amin maglakad-lakad. Ang ganda na ng lugar kasi inayos na nila, guys. Ayan, init. So doon ako maglakad-lakad. Magtambay, pwede na kasing tambayan doon. Kaya doon ako nag-bring ako ng pagkain dito. Ito yung lagi dito ako nag-exercise, tapos malapit na siyang mag-open yung dati ano guys. Para siyang mall, pero maganda na siya sa loob. And parang maganda na siya ba sa ano. Kaya gusto kong maglibot-libot muna kasi may ano dyan. May tambayan. Pwede kang mag-bring ng food. At saka malapit lang sa amin. So, parang exercise na din ito sa atin. So, ayan siya guys. Maganda na siya. Oh. Ito yung dating inanuhan ko dito. Tapos, ayan. Ang ganda na ng mall. Ang ganda na dyan sa loob. Kasi may mga food court. So, in the near future, pag pagod kang magala sa labas, dito na lang guys, yan, may mga trabahante. Pwede kayo mag-cycle. Dito ako nag-cycle guys. Kasi yung ano ng alaga ko, pinaayos ni amo. Ah, ang ganda na, oh. Pinaayos yung bike ng alaga ko, kaya ako ang nagbike-bike. Oh, ang bilis ng trabaho. Ang laman ng aking bag is food. I have food in my bag. I have cold water and I also have normal water, dalawa. Meron akong pizza dito. Meron akong, oh, ang ganda na dito, guys. Oh. So, in the near future, oh, maganda na siya talaga. Ang bilis ng trabaho nila, guys. Yan. Coming your way. Pwede ka ditong magtambay kapag mag-ano ka, dyan ka mag-upo. Doon ako sa isang ano, may mga nagtrabaho pa.
Ito yung hiking, hiking. Yan o. Yung mga nag-work pa. Overtime ang mga trabahante. O, ayun, may playground. Main lobby, the plaza. Chot. Ang ganda dito. Oh, may upuan na. Lazy na dyan. So, ayan, yan ang MRT 3, MRT truck dyan sa loob. Rail corridor. Yan ang way papuntang rail corridor. Nasaan ka na ba? Hindi ako maglakad papuntang rail. Ito ang daanan. Pero hindi ako <laughs> makarating ng rail corridor. Kasi nalalayo na. Ano naman ito na? Napalagi dito mall. So, dito lang ako magtambay, guys. Ano kaya yung place? Ipasok nga natin yung loob. Ito, ang ganda na ng place. Running. Wala ito dati, guys, ha. Bago lang. Ayan, may pwede kang umupo. Meron din dito. Tsaka doon. Pwede kang mag-upo dyan, mag-snacks. May daanan din dito. It's so nice, no? Ang ganda na ng place. Ito pala ang sinasabi ng aking amo, guys, na magandang ano dito. May parang mga estatwa daw. Ayun, napuntahan ko na sa wakas. Meron pala talaga. <laughs> Ayan, napalipad. Ang ganda ng lugar, oh.
Ngayon lang ako nakarating dito ay. Tinagal-tagal ko na dito sa Singapore, 10 years. Ngayon pa lang ako nakapunta dito. Andyan lang yung MRT pala, oh. MRT. Lapit lang pala. Ito na yung sinasabi ni Amo pala. <laughs> Marang malapit lang daw sa, ito ibig sabihin hindi na yung maganda, sabi niya may magandang ano talaga dito daw. Kaya ito na siya. Ang ganda dito, guys. Ang ganda pala dito, no? Parang pahinga muna tayo, guys. Pahinga dito muna ako magtambay bago ko umuwi kasi mandyan lang, oh. Naikot ko na ang buong lugar. Maganda talaga pala doon. Meron pa akong gustong akyatin doon sa taas. Cute ng aking electric fan, guys. Mahangin naman. Ito ang aking food. Meron kasi akong dalang water. May baon ako, guys. Ito.
Ako ang gumawa ng aking puto. Meron akong puto, bayabas, pizza. Pinadala ni Amo. Tapos, meron pa akong chocolates. Kain tayo. Sarap ng aking puto, guys.